Mahal ko ang Cagayan. Mahal ko ang Cagayano. Cagayano. Uubusin ko ang buhay ko na nalalabi sa ibabaw ng lupa para gawin ang bisyon ng One Cagayan.
Tuguegarao City, kailanman hindi ko kayo iniwan! Isang babae, isang ina, kapatid, anak ng Tuguegarao City. Hindi nyo ako iniwan, hindi ko rin kayo iiwan! Sa dinami-dami ng mga nang-iwan na may pangsariling interes, iisa lang po ang pinanghahawakan ko. At yon ang seguridad na alam ko, kasama ko kayo!
Progreso para sa lahat na Cagayano, lalo na ang mahihirap na magsasaka at mangingisda. Magkaisa na tayo. One Cagayan!